Newsline.
Light May, sisimulan na po ng National Water Resources Board o NWRB sa Abril ang pagbabawas sa alokasyon ng tubig sa Metro Manila at mga kalapit probinsya. Ayon kay NWRB Policy and Program Division Chief Engineer Susan Abaño, layo nito na maiwasan ang patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam at mapanatili ito na nasa minimum operating level na 180 meters. Sa ngayon, nakapako pa rin sa 50 cubic meters per second ang alokasyon ng tubig sa Kalakhang, Maynila at kalapit lugar, pero sa pagsapit ng Abril, ibababa na sa 48 cubic meters per second at 46 cubic meters per second sa Mayo. Tiniyak naman po ng MWSS ang sa mga water concessionaire na mayroong nakahandang plano para maiwasan ang kakapusan ng supply ng tubig ng mga residente at irigasyon. Nagpaalala po ang ahensya sa publiko na magtipid pa rin sa paggamit ng tubig.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.